Ito ang aking buhay. Isang single parent na nagsusumikap araw-araw para itaguyod ang aking nag-iisang anak. Mahirap pero masaya. Namamasukan akong labandera. Kahit masakit na ang aking mga kamay kakalaba, hindi ko ito iniinda at hindi ako tumitigil. Dahil alam ko, sa bawat hapdi at sugat ng kamay ko, isang napakasarap ng ngiti ng anak ko ang katumbas nito. Nag-iigib din ako para kumita. Tan kahit magkanda kuba-kuba na ako sa trabaho, ang iniisip ko lang lagi ang aking anak. Tuloy ang mundo ko. Kaya nga kahit na anong trabaho o lahat ng trabaho ay papasukin ko. Kahit pagluluto sa karinderya, paghuhugas ng plato, pananahi, at kung ano-ano pang trabaho. Dahil dito, nakakakain kami ng 3 beses sa isang araw. Uuwi ako ng bahay na pagod na pagod. Tamang pahinga lang saglit, pero laban ulit, kayod ulit, para sa anak.
Tay, papasok na po ako. Di po ng baon.
Ah, anak! Pinagluto kita ng baon mo. At pinaghandaan kita ng sandwich para sa merienda mo. At pinagluto rin kita ng paborito mong fried chicken.
Ah, Tay, may babayaran po pala kami sa school na 500 pesos.
Anak, para saan ba yung babayaran mong pera?
Ah, para sa project po, Tay. Ako na lang kasi hindi ka pa nakapag-submit. May babayaran po kami.
Ah, ganun ba? Sige anak, gagawa ko ng paraan. Basta para sa pag-aaral mo. Basta mag-aaral kang mabuti ha.
Oh, eto na anak.
Salamat po! Sige po, aalis na po ako.
Uy!
Ang dami mo namang binili, Nash! Bongga mo talaga!
Alam ba ng daddy mo kung ano-ano ang binibili mo?
Natural siya na nang bibigay ng pera sa akin eh.
Kaya nga bilib ako sa kaibigan ko to eh. Lahat nililibre, ang mamahal pang binibili mo.
Salamat ha, Nash. Hindi ka lang mabait, generous ka pa. Ah, wala yun. Salamat. Basta kayo, sagot ko.
Uy, bakla, ano nangyari sa'yo? Ba't pawis na pawis ka?
Eto, galing sa trabaho, nagwalis, naglabada.
Oh my God, bakla. Pwes, bakla, gusto kong gumanda ka ulit. Sumali ka na sa Miss Gay.
Talaga? Gusto ko yan para extra income.
Go, ito po. Tingnan mo. Ito, bakla. Tingnan mo yung ano, yung poster namin.
Kaso nga lang, baka magalit yung anak ko eh.
Carry na yan. Kaysa pera to.
Sige, pag-iisipan ko, ititext kita ha.
Tawagan mo ako agad ha para maipasok ko yung name mo sa entry.
Sige, salamat.
Okay, bakla.
Dito na ako.
Sige, bakla.
Tay, ba't nandito po kayo?
Napadaan lang ako, anak. Aalis din ako agad.
Uy, Nash! Tatay mo ba yan?
Ah, oo, tatay ko.
Pakilala mo naman kami sa tatay mo.
Ah, at tatay ko pala.
Hello sa inyo.
Hello po! Ate, siya nga pala. May klase pa pala kami. Ah, kailangan po na namin pumasok sa classroom.
Uy, ano ka ba? May 30 minutes pa tayo.
Ay, hindi. O sige anak, uuwi na rin ako. Basta umuwi ka rin ng maaga, ha?
Sige po, tay. Alis na po kayo. Bye!
O sige.
Ah, tara na. Tara na, na. Saglit lang.
Saglit lang.
Mag-thank you muna kami sa tatay mo. Okay na yun. Okay na yun. Sige, sige.
Asan yung pera ko? Asan yung pera ko dito? Asan yung pera ko? Asan yung pera ko? Asan yung pera ko? Asan yung pera ko?
Oh, ayan. Tapos ko na kainin lahat. French fries! French fries! French fries! French fries! French fries! French fries!
Asan yung pera ko? Asan yung pera ko?
Nagbibigay ng pera sa akin eh.
Kaya bilib ako sa kaibigan mo, te. Lahat nililibre, ang mamahal pa ng binibili mo.
Salamat, Nash, ha? Hindi ka lang